Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay tila nagtatanong sa iyo, handa ka na ba talagang gawin o yakapin ang mga bagong pagbabago na dumarating para sa iyo? Sa mga proyekto o adhikain na matagal mo nang nakaplano para sa iyo, may senyales na maaaring mabuksan na ang hinihintay mong pintuan ng bagong oportunidad. Kung nadiyan na at maging matibay ka at huwag magmamadali sa anumang desisyon, ang pahiwatig. Hindi ba't mas maganda kung bawat hakbang ay pinag-isipan? Ang iwasan mo lang ngayong araw ay ang ugali na masyadong maunawain, mas makakainam na lumayo na lang. Sa loob ng iyong tahanan, hinihimok ka ng pahiwatig na makinig muna bago magdesisyon, lalo na kung may usapan ukol sa ari-arian o mga plano ng pamilya. Sa iyong trabaho naman, kailangan mo bang ipaglaban ang iyong ideya, o baka naman oras na para pakinggan din ang mungkahi ng iba? Sa pakikipag-ugnayan, ang pagiging bukas sa ibang pananaw ang magdadala ng pag-unlad. Sa usapin ng damdamin, o pag-iibigan ang pahiwatig ay nagtatanong, mas nauuna ba ang init ng ulo kaysa sa init ng pagmamahal? Unahin mo ang pagmamahalan at pagtitiwala dahil mas magbibigay ng kaligayahan. Aries. Libra ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, red at white. Pahiwatig ng kulay. Ang pula ay nagdadala ng tapang at determinasyon, habang ang puti ay nagililinaw ng isip at nagpapalakas ng mabuting desisyon. Mga number, number 4, number 15, number 22. Kahulugan ng numbers. Nagbibigay ito ng lakas, tamang oras para simulan ng plano, at biyayang darating sa tamang pagtitiyaga. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay naglalapit sa iyo ng tanong, saan mo gustong ilagay ang iyong mga oras at lakas ngayon? Ang mga bagay na matagal mo nang inaasam-asam ay malapit nang magkaroon ng katuparan, ngunit may paalala sa iyo, kung iiwanan mo ang ibang bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan pero alam mo hindi dapat.
At kung may ibang dapat ayusin pa ngayong araw, ay okay na dapat na magawa, basta maging mapagsuri ang sinasabi ng iyong gabay. Sa pera, maganda ang pahiwatig, kung ikaw ay magsisimulang mag-ipon sa bagay na may tunay na halaga, pero natanong mo na ba ang sarili mo kung ano talaga ang mahalaga sa'yo? At sa tahanan, may paanyaya ang pahiwatig na pag-usapan ang mga matagal ng issue, paano mo malulutas ang hindi na pinag-uusapan, kung patuloy mo itong iiwasan. Mas makakainam na tapusin mo na dahil kung matatapos ng maayos, ay sisigla ang inyong tahanan. At sa usaping pag-ibig, may tanong ang pahiwatig, paano mo mapapalalim ang pagmamahal, kung takot kang ipakita ang iyong totoong nararamdaman? Ngayong araw, ay mas maayos na gawin mo na ang pag-ibig na magpapasaya sa inyong dalawa. Taurus, Virgo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, green at brown. Pahiwatig ng kulay. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at bagong simula, habang ang brown ay nagpapalalim sa iyong katatagan. Mga number, number 7, number 12, number 28. Kahulugan ng numbers. Nagdadala ito ng katatagan sa negosyo at matatag na pag-unlad sa buhay pinansyal. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay kung makakaya mong ipakita ang ugali mong may kahilirap na kausapin ay mas aayon sa iyo ang sitwasyon. Ang pahiwatig pa, ano ba ang tunay mong hinahanap sa pakikipag-usap sa iba, koneksyon o kompetisyon? Pag-isipan mo lang mabuti, at makikita mo ang tunay mong gusto. At sa mga planong matagal mo nang inihahanda, tila hinihintay ng tadhana ang iyong isang matibay na desisyon. Basta maging matyaga sa lahat ng oras, at umiwas ka muna sa pagpirma ngayong araw pagtungkol sa pera ang pahiwatig. Sa usaping pera, ngayong araw ay maganda ang pasok ng oportunidad, pero tunungin mo ang sarili. Pag ikaw ay sigurado na at naiintindihan ang sitwasyon, at masayang makakagawa ng karagdagang pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay maging maunawain at huwag basta gagawa ng mabilis dahil may senyales na may gagawa sa iyo na mahirapan ka kung daha-daha ka at focus ay walang makakapasok na bad energy sa iyong mga gagawin kahit pa may kusang gagawa ng ganoon sa iyo, magiging abala ka sa iyong trabaho at disiplina ang pahiwatig sa iyo ngayon.
Sa pagmamahalan, ang gabay mo ay nagpapahiwatig ng kasiyahan sa inyong pag-iibigan lalo kung may gabi na masaya, ay magdudulot ng good vibe sa inyong pamamahay at mga plano. At ang bukas na komunikasyon ay panatiliin dahil yun ang susi para hindi kayo maligaw. Gemini, Sagittarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, yellow at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang yellow ay nagbubukas ng bagong ideya at sigla, habang ang blue ay nagbibigay kalmado sa pakikipag-usap. Mga number, number 5, number 19, number 27. Kahulugan ng numbers. Tamang pakikipag-ugnayan at mabilisang aksyon ang susi sa tagumpay ngayon. Cancer, ngayong araw, mas mainam na maglaan ka ng oras sa mga bagay na magpapalakas ng iyong espiritu at katawan. Huwag magpadala sa mga usaping hindi mo kayang kontrolin. Ang pagtutok sa mga gawaing makakapagbigay ng positibong enerhiya sa iyo, tulad ng paglilinis ng iyong paligid o simpleng pagmumuni-muni, ay makakatulong sa pagpapalakas ng iyong kalusugan at kalooban. Ang iyong gabay ay nagsasabing kung nais mong magtagumpay sa araw na ito, kailangan mong maging matatag sa pagharap sa mga pagsubok. Dahil ang aura mong katalinuhan ngayong ay mahirap matapat ng ibang makakausap, pero ingatan mo ang ugali mong masyadong mabait ngayong araw, mas makakainam na umiwas ang pahiwatig. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. At kung may usapan kayo ng kapatid, ay ipagpaliban mo muna. Mas mainam na ituon mo ang mga oras sa inyong usapan ng minamahal, mas makakagawa kayo ng pakinabang. Sa trabaho, maging maingat sa mga bagong ideya o proyekto na ipapakita sa iyo. Huwag kang magmadali at maglaan ng panahon upang suriin ang mga detalye bago magdesisyon. Para ang pangarap na pag-asenso ay makuha mo ng paunti-unti na naaayon na tagumpay para sa iyo. Sa iyong relasyon, ipakita mo sa pagmamahalan ang iyong malasakit sa mahal sa buhay, sa pamamagitan ng maliliit na aksyon. Ang mga simpleng bagay na iyong ginagawa para sa kanya ay magdudulot ng mas matibay na ugnayan.
At mas magandang kapalaran. Cancer, Capricorn ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, silver at white. Pahiwatig ng kulay. Ang silver ay nagdadala ng proteksyon, habang ang white ay naglilinis ng iyong intensyon at desisyon. Mga number, number 8, number 14, number 21. Kahulugan ng numbers. Magiging maayos ang bagong simula mo kung susundin mo ang senyales ng iyong puso. Leo, ngayong araw, mag-ingat sa iyong mga galit at emosyon. Dahil kung mapapasok ka ng galit ay pwedeng masayang ang iba mong nagawa sa mga nakaraang pakikipag-usap ayon sa iyong gabay. May mga pagkakataon na ang mga maliit na alitan ay maaaring humantong sa malalaking hindi pagkakaunawaan, kaya't maging mahinahon sa iyong reaksyon. At ang iyong gabay ay nagmumungkahi na maglaan ng oras upang magnilay at mag-reflect sa mga nagdaang karanasan. Ito ay magbibigay liwanag at makakatulong sa iyong mga karunungan sa paggawa ng pamumuhay. Sa pera, mag-ingat sa mga biglaang gastusin. May mga pagkakataon na ang pera ay parang madaling dumating, ngunit ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng maingat sa mga desisyon. Huwag magpadala sa mga emosyonal na pagbili. Ang tamang desisyon ay magdadala sa iyo ng mas matatag na kalagayan sa pinansyal. Sa iyong trabaho, mag-focus sa iyong mga layunin at huwag magpadala sa mga distractions. Ang iyong ugali na matyaga at determinasyon ay magbubukas ng mga oportunidad para sa mas malaking tagumpay. Pero huwag mag-atubiling humingi ng tulong mula sa mga kasamahan sa trabaho. May mga pagkakataon na ang pagtutulungan ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Sa relasyon, mas magaan ang iyong araw kung ikaw ay magpapakita ng pagmamahal sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Ang maliliit na gestures ng pagmamahal ay makakatulong upang mapalalim ang inyong samahan. Leo, Aquarius ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, gold at purple. Pahiwatig ng kulay. Ang gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay, habang ang purple ay nagdadala ng inspirasyon sa iyong mga proyekto. Mga number, number 2, number 18, number 30. Kahulugan ng numbers. Nagbabadya ito ng katuparan ng matagal mo nang pinapangarap.
Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabing magsimula ng araw na may kasamang positibong pananaw. Dahil doon mas makakagawa ka ng mga plano mo para ituloy ang mga ninanais mong magawa. At may paalala ngayong araw, ang iyong kalusugan at kalooban ay magpapakita ng malalim na koneksyon sa iyong mga aksyon. Iwasan ang mga bagay na maaaring magdulot ng tensyon at stress sa iyong katawan. At kung may usapan kayo ng kamag-anak, ay bigyan mo rin ng pansin sila ngayong araw, dahil may matutunan ka rin sa madidinig mo sa kanila, ang pinapahiwatig. Sa iyong mga nalalaman naman para sa mga lakad ng pamilya o magulang ay unawain sila at bigyan ng mga advice ng mahinahon ng mas mabilis kayo magmakakaunawaan. Sa trabaho, idagdag ang positibong pananaw sa iyong mga desisyon. Hindi mo kailangang magmadali, may mga pagkakataon na ang tamang solusyon ay dumadating kapag ikaw ay tahimik na nagmumuni. Ang iyong gabay ay nagpapakita na ang magandang desisyon ay nanggagaling sa matatag na isipan at hindi sa mga pagmamadali. Sa relasyon, maglaan ng oras para sa iyong mga mahal. Ang simpleng pag-aalaga at oras na ibinubuhos mo ay magdudulot ng mas matibay na ugnayan. Lalo mong mararamdaman ang kasiyahan sa araw na ito, kung kayo ay masayang nag-uusap. Sa pera, ngayong araw ay umiwas muna sa mga investment na ibang tao ang makakasama, mas mainam na kapamilya ang kasama, ang pahiwatig na pwedeng makagawa sa pagkakaperahan sa hinaharap. Virgo, Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, brown at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang brown ay nagpapalalim sa iyong sipag at tiyaga, habang ang blue ay nagpapalakas ng mental focus. Mga number, number 6, number 11, number 24. Kahulugan ng numbers. Nagbibigay ito ng balanse at tamang landas sa iyong mga desisyon ngayong araw. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Huwag mong hayaang lamunin ka ng pag-aalinlangan. Kung may desisyon kang kailangang gawin, kumilos ka agad ng hindi nagdadalawang isip. At tandaan mo lang ang deal sa mga kapatid o kamag-anak, ngayong araw ay may pakinabang para sa iyo. Ang paggawa na madili sa desisyon ngayong araw ay pwedeng magdadala panghihinayang lamang sa bandang huli. Gamitin mo ang iyong katalinuhan at timbangin ang lahat ng aspeto, pagkatapos ay ipaglaban mo ang iyong pinili ng buong katapangan.
Sa iyong pera, ang utos ng pahiwatig ay maging istrikto ka sa paggastos. Huwag mong hayaang madala kabaitan para magpautang sa kaibigan, mas mainam na umiwas muna sa kanila. Mas naaayon pa sa minamahal ang maabutan ng pera, o nararapat na itabi mo ito para sa mas mabigat na pangangailangan na darating. Sa trabaho, ipatupad mo ang iyong disiplina kung kailangan. Huwag mong baliwalain ang maliliit na pagkakamali, kahit pa maliit lang ito sa tingin ng iba. Ang pagtutok mo sa detalye ang magiging dahilan kung bakit ikaw ang magtatagumpay sa mga susunod na araw. Sa pag-ibig, ang pahiwatig ay maging totoo ka. Huwag mong pagtakpan ang iyong nararamdaman. Kung may hindi ka gusto, sabihin mo. Kung may kailangan kang itama, itama mo nang may respeto. Hindi lahat ng bagay ay dapat palampasin ngayon. Libra, Aries ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, pink at black. Pahiwatig ng kulay. Ang pink ay nagpapalambot ng pakikitungo sa iba, habang ang black ay nagbibigay proteksyon at lakas ng loob. Mga number, number 3, number 12, number 20. Kahulugan ng numbers. Dumarating ang oportunidad kapag bukas ka sa pagbabago. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Tapusin mo na ang mga bagay na matagal mo nang pinababalewala. Hindi na maaari ang pag-iwas o pagbubulagan. Ang utos ng gabay sa iyo ay harapin ang totoo, gawin mo ang kinakailangan, kahit pa mahirap ito. Ang katapangan mo ngayon ang magiging pundasyon ng iyong hinaharap. Sa pera, dapat mong bantayan ang mga maliit na bayarin at obligasyon. Kung ngayon mo pa lamang sila haharapin, huwag mo nang ipagpabukas. Linisin mo ang iyong mga utang at ayusin ang iyong daloy ng pera, upang hindi ka mabigla sa darating na panahon. Sa pamilya, ikaw ang dapat maging matatag. Kung may nag-aaway o may hindi pagkakaunawaan, ikaw ang dapat maglatag ng solusyon. Hindi mo pwedeng hayaang lumala ang sitwasyon, gamitin mo ang iyong karunungan at tiyaga para mapanatili ang kapayapaan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay malinaw, huwag kang magtiwala agad sa mga pasmilesmile.
Kilalanin mo muna ng mabuti ang mga taong lumalapit sa iyo. Bago ka magbigay ng impormasyon o tiwala, siguruhin mong nararapat sila. Sa pagmamahalan, kailangan mong matahimik muna at pangunawa. Huwag mong hayaang manalo ang pride. Kung may kailangang ayusin, simulan mo. Ikaw ang susi para maging maaliwalas ang araw ng iyong puso. Scorpio, Gemini ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, red at green. Pahiwatig ng kulay. Ang red ay nag-aapoy ng iyong determinasyon, habang ang green ay nagbubukas ng oportunidad sa pinansyal na aspeto. Mga number, number 4, number 16, number 27. Kahulugan ng numbers. Pagpupersage at tamang hakbang ang magdadala ng gantimpala. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Lakasan mo ang iyong loob na tahakin ang bagong landas. Kung may pagkakataon kang humakbang patungo sa hindi mo pa nararanasan, gawin mo ito. Ang pagsubok na ito ang magbubukas ng panibagong pintuan ng tagumpay para sa iyo. At okay naman sa iyo umiwas sa mga tao na mahilig humingi ng pabor dahil magpapahirap sila sa iyo ngayong araw, ang pinapahiwatig. At sa pera, utos ng gabay ay naaayon na gumawa plano ng maigi ang iyong gagastusin. Huwag kang basta makukuha muna sa pakiusapan ng iba, tao, kung magulang at kapatid ay okay na matulungan basta alam ng iyong kapartner. O mas ituon mo ang pera mo sa mga bagay na makatutulong sa iyong kinabukasan. Sa pamilya, ikaw ang dapat maging inspirasyon. Kung may nangangailangan ng tulong o paggabay, huwag kang maghintay na sila ang lumapit. Lapitan mo sila at ipakita mong handa kang umalalay kahit hindi nila hingin. Sa trabaho, huwag kang matakot magpakitang gilas. Hindi ito panahon ng pagiging mahiyain. Kung may oportunidad na mapansin ng nakakataas ang iyong husay, gamitin mo ito. Magpakita ng naaayon sa tamang paraan, sa pamamagitan ng sipag, talino, at disiplina. Sagittarius, Leo ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, orange at yellow. Pahiwatig ng kulay. Ang orange ay nagbibigay saya at kalikasan, habang ang yellow ay nagdadala ng liwanag sa komunikasyon. Mga number, number 9, number 15, number 28. Kahulugan ng numbers. Bagong swerte at simula ang nakaabang basta maging bukas ka sa pagbabago.
Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay tila isang malakas na tinig na bumubulong sa iyong puso, maging matatag ka sa iyong mga pangarap. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ay may dalang mabuting intensyon. May mga darating na magbibigay ng matatamis na salita, ngunit ang tunay mong lakas ay nasa iyong kakayahang makilala kung alin ang totoo at alin ang peke. At kung may dapat namang puntahan na kakausapin ay naaayon na gawin, dahil senyales na may kaalaman kang makikita doon na makakatulong sa iyong mga ibang plano para maituloy ang pinapahiwatig. Sa tahanan, may pahiwatig na ang isang matagal ng plano ang pwedeng mapag-usapan naman ng pamilya, ay maaaring mabigyan ng bagong liwanag. Makinig sa opinyon ng bawat isa, sa pag-uusap na bukas at tapat, doon mo mahahanap ang tamang diskarte, para pagkakaisa ninyong lahat. At sa iyong trabaho, mas naaayon na maaga makakapasok, at ipakita mo ang iyong kasipagan at nang mapansin ngayong araw, ang iyong mga gawain sa trabaho, at yung nga huwag kang magpapatambak ng trabaho, dahil kung okay ang gagawin ay kasiyahan sa mga mata ng iyong boss. Sa usapin ng iyong pera, pinapayo ng gabay na huwag kang matakot maging mapagmatsyag. Ang pera na pinaghirapan mo ay nararapat lamang gamitin sa mga layuning may matibay na pundasyon, hindi sa mga bagay na pansamantala lamang. Capricorn, Taurus ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, gray at white. Pahiwatig ng kulay. Ang gray ay nagpapalakas ng emosyonal na balanse, habang ang white ay naglilinis ng landas ng tagumpay. Mga number, number 5, number 17, number 23. Kahulugan ng numbers. Planado at maingat na hakbang ang magdadala sa iyo sa inaasam na tagumpay. Aquarius, ngayong araw, parang isang ilog ang iyong isipan, na pwedeng mabilis ang gumawa ng desisyon, o madaming ideya, sari-sari at makukulay ang papasok. Basta bigyan mo na may sulat at ma-record ang lahat ng bagong idea, para pakinabang sa iyo sa hinaharap, dahil may potensyal silang magbunga ng isang proyekto na magpapabago sa iyong direksyon sa buhay. At huwag mo lang kalimutan ang mga deal ninyo ng mahal ngayong araw, dahil baka iyong makalimutan ay manghinayang ka pa ayon sa iyong gabay.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa tahanan, may pahiwatig ng isang tahimik na pagmamasid. May mga damdamin sa paligid na hindi hayagang sinasabi, ngunit mararamdaman mo kung ikaw ay magiging sensitibo. Ang simpleng pakikinig at pag-unawa ay magiging regalo mo sa iyong pamilya ngayon. Sa trabaho, huwag kang matakot maging kakaiba. Ang iyong pagka-innovative ay parang liwanag sa gitna ng karaniwan. Huwag mong pigilan ang sarili, maging ikaw ang magbukas ng bagong pintuan para sa iyong sarili at sa iba. At ang ugaling ganoon ay kasiyahan sa mga nakakataas sa iyo mga kasama at boss. Sa pera, maging maingat sa mga biglaang gastusin. Ang gabay ay nagsasabing, minsan ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa talas ng iyong pagpapasya. Sa pagmamahalan, ngayong araw, ay bawal na bawal makagawa ng pagseselos, dahil pag-uumpisahan ng hindi mo akalain na suliranin, pagtitiwala ang naaayon sa ngayong araw, sa pag-iibigan. Aquarius. Cancer ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, blue at silver. Pahiwatig ng kulay. Ang blue ay nagpapalakas sa pakikipagkomunikasyon, habang ang silver ay nagdadala ng protection at kaswertehan. Mga number, number 7, number 13, number 19. Kahulugan ng numbers. Pag-aayos ng relasyon at pagsisimula ng panibagong kabanata sa buhay. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay may lihim o bagong matutuklasan, pag okay ay gawin kagad, pero kung dapat kang lumayo at gawin mo rin kagad, para ang araw mo ay masasabing nagawa mo ang dapat na desisyon, at kung may isang deal ka nang may inaasahang okay, pag wala pang nangyayari sa ngayon, ay dapat mo nang pag-isipan na iwanan dahil makakaabala lang sa iyo ang paghihintay ayon sa iyong gabay, dahil kung para sa iyo ay kusang may darating.
At bigyan mo ng paalala ang mga kapamilya kung meron silang mga dapat gawin, ang advice mo ay makakatulong sa kanila ng maayos ngayong araw. Sa trabaho, maging matyaga. Ang bawat maliit na hakbang mo ngayong araw ay katumbas ng paglalagay ng mga matibay para sa iyo na maipakita mo ang maayos na katalinuhan sa trabaho. At paalala pa, hindi ito araw para sa iyo ang pagmamadali, ito ang araw para sa maingat na pagbuo ng mga gawain sa trabaho. Pagdating sa pera, ang gabay ay nagbabadya na ang maliit na pagtitipid ngayong araw ay magiging malaking biyaya sa hinaharap. Huwag mong hayaang matangay ka ng mga tukso, ang disiplina mo ngayon ang maghahatid ng kasaganaan bukas. Pisces, Scorpio ang iyong kaibigan zodiac sign. Mga kulay, purple at blue. Pahiwatig ng kulay. Ang purple ay nagdadala ng mataas na inspirasyon, habang ang blue ay nagpapalalim ng pag-iisip at emosyonal na kapanatagan. Mga number, number 1, number 14, number 25. Kahulugan ng numbers. Mga bagong oportunidad ang babukas basta't patuloy kang maniwala sa sarili mo.